Magandang oras! Ako po si Sara Malabanan at narito na ang mga pangunahing balitang dapat ninyong malaman dito sa R B C News.
Para sa ulo ng mga balita, kauna-unahang P R C Testing Center sa Region two, binuksan na. P B B M, personal na namahagi ng tulong sa mahigit two thousand five hundred pamilyang apektado ng Super Typhoon Nando sa Cagayan. D S W D Region two, naghatid ng tulong sa one hundred fifty-two thousand na apektuhan ng Bagyong Nando.
Good news para sa mga estudyante at professionals ng rehiyon. Binuksan na sa Tuguegarao City ang kauna-unahang P R C Testing Centers sa Region two. Sa bagong pasilidad na ito, mas mabilis, moderno at mas abot kaya na ang proseso ng licensure exams sa Cagayan Valley. Narito ang report. Matapos ang ilang taong paghihintay, narito na ang modernong P R C Testing Center sa Tuguegarao City. Ang apat na palapag na gusali ay may roof deck at computer laboratories na kayang mag-accommodate na hanggang tatlong daang examinees. Ayon kay P R C Commissioner Erwin Enad, malaking hakbang ito para sa digitalization program ng P R C.
The testing center houses the computer-based licensure examination with one hundred twenty workstations for would, would-be examinees. The project is a great help to the commission and to the examinees as this replaces the traditional handling of examination papers and materials and reduces the operational cost for rentals of examina-, examination venues, including honoraria of our, uh, volunteers.
Nasa thirty-seven milyon ang inilaan para maitayo ang pasilidad na inaasahang magpapabilis ng pagsusulit at magbabawas sa gastos ng P R C sa pag-upa ng testing venues. Para naman kay Cagayan third District Representative Joseph Lara, higit sa lahat ay malaking tipid ito para sa mga pamilya ng mga mag-e-exam.
Economically, grabe ang matitipid ng bawat pamilyang mag-e-exam.
Hindi na po kailangan pumunta pa, no, sa ibang mga uh, lugar para lamang po makapag-exam. So, pamasahe pa lang, mahal na. Tirahan, mahal na. Pagkain, napakamahal. At higit sa lahat, ito po ang hindi mabayabayaran, no, ng kahit anong halaga. Yung kumpiyansa po ng bawat mag-e-exam dahil nandito po sila sa home court nila.
Kinilala rin ang Department of Public Works and Highways Region two na nagdisenyo at nagsuperbisa sa konstruksyon ng gusali.
The project will ensure a modern and secure testing environment, increase examination capacity, and support and timely entry of the professionals into the workforce. Institutionally, it will enhance public service delivery, strengthen P R C regional presence, and foster the public trust through improvement facilities and examination process.
Nagamit na rin ang pasilidad para sa kauna-unahang computerized psychologist licensure exam nitong September, kung saan Region two ang nagtala ng ikatlong pinakamataas na passing rate sa buong bansa. Personal namang naghatid ng ayuda si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mahigit dalawang libong pamilyang nasalanta ng Super Typhoon Nando sa Cagayan. Bukod sa tig ten thousand cash assistance at food packs, nagbigay rin ng tulong para sa mga magsasakang nawalan ng kabuhayan. Alamin natin ang detalye sa report ni Marian Padua.
Personal nang pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng tulong sa mahigit two thousand five hundred pamilyang naapektuhan ng pananalasa ng Super Typhoon Nando sa lalawigan ng Cagayan. Bawat pamilya ay tumanggap ng tig ten thousand pesos na pinansyal na ayuda at mga family food pack bilang agarang tulong mula sa pamahalaan. Kabilang sa mga binisita ng Pangulo ang mga bayan ng Gonzaga at Santa Ana na kabilang sa mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyo. Bukod sa tulong pinansyal at pagkain, namahagi rin ang gobyerno ng mga binhi at abono para sa mga magsasakang nawalan ng kabuhayan matapos masira ang kanilang mga pananim dahil sa malawakang pagbaha at malakas na hangin. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, bahagi ito ng patuloy na pagtugon ng pamahalaan sa mga kalamidad upang matiyak ang mabilis na pagbangon ng mga apektadong komunidad. Sinabi rin niyang patuloy ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang matukoy ang iba pang pangangailangan ng mga residente.
At uh, kaya naman kami nandito upang uh, uh, po, makatulong sa ating mga sa ating mga uh, magsasaka, ating uh, mga manalo uh, tayo na mag-recover uh, dito sa mga nawala sa inyo ng, uh, na kinuha ng uh, typhoon ng Nando uh, dito sa nakaraan na weekend. Ay uh, may marami po tayong marami po tayong naging uh, naging biktima at marami po tayong kailangan na tulungan dahil po eto nga eh, wala tayong magagawa. Nagbabago talaga ang panahon. Kailangan po natin baguhin ang ating sistema ng agrikultura. Kailangan natin kilalanin at maunawaan kung ano ba ang kailangan gawin para sa sistema ng uh, uh, ng ating mga uh, ng ating weather prediction, ng PAGASA, lahat yan para mas maganda ang, ang ating response.
Kasabay nito, pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at residenteng nasalanta ng bagyo sa lalawigan, kasama sina D S W D Secretary Rex Gatchalian, D A Secretary Francisco Kiko Laurel at iba pang opisyal. Binigyang diin ni Governor Aglipay na ang Cagayan ay may kakayahang mag-produce ng sapat na pagkain para sa rehiyon, ngunit kailangan ang tulong ng pamahalaan para mapalago ang sektor ng agrikultura at infrastruktura.
Gusto kong uh, sabihin sa mga bisita dito na according to Undersecretary Asis Perez ng D A, we produce more rice than we need. We produce one point two million metric ton. We are the number two in the country. Sa pagmamahal namin sa iyo, Apo Presidente, continuous na nag-i-increase ng production namin kahit may bagyo. Ganon din sa mais, one million metric ton. Pataas din ang aming production. Ganon din sa meat. Ganon din sa isda, Apo Presidente.
Nagpasalamat din ang gobernador kay unang Ginang Liza Araneta Marcos sa pagpapadala ng tatlong mobile clinics at relief goods bilang dagdag na suporta sa mga nasalanta.
Salamat pala, nagpadala si First Lady ng tatlong uh, mobile clinic at mga goods galing sa uh, taas. Salamat. Pakisabi lang sa kanya. Alam ko, mahal ka niya, kaya mahal din niya ang Cagayan.
Sa pagtatapos ng programa, pinangunahan ni Governor Aglipay ang mga Cagayano sa panawagan ng pagkakaisa sa ilalim ng sigaw na One Cagayan para kay Apo Bongbong.
One Cagayan para sa bagong Pilipinas, para kay Bongbong.
Para sa R B C Cable News, Marian Padua nagbabalita.
Samantala, tiniyak naman ng D S W D Region two ang patuloy na pamamahagi ng tulong sa halos one hundred fifty-two thousand individual na naapektuhan ng Bagyong Nando. Iginiit ng ahensya na malinis ang listahan ng benepisyaryo at walang politikong nakikialam sa ayuda. Narito ang kabuuan ng ulat. Umabot sa forty-seven thousand seven hundred twenty-six families o katumbas ng one hundred fifty-two thousand two hundred fifty-four individuals ang naapektuhan ng Bagyong Nando sa Region two. Ayon sa D S W D, kasama rito ang probinsya ng Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino na may kabuuang five hundred ninety barangays.
Meron na po tayong uh, naibigay na humanitarian assistance in the form of uh, uh, family food packs and non-food items. So sa ating family food packs ay meron na po tayong one hundred twenty-eight thousand one hundred fifty-two family food packs amounting to seventy-nine million sixty-five thousand eight hundred sixty-seven point seven seven centavos. At sa ating mga non-food items ay meron na din po tayong naibigay na sixty-three million six hundred ten thousand six hundred sixty-eight pesos. So sa ngayon ay meron pa rin po tayong standby funds amounting to three million po, which is readily available at any given time.
Pinakamalaki ang bilang ng mga apektado sa Batanes na may seven thousand families, sinundan ng Isabela na may two thousand eight hundred forty-three families, Nueva Vizcaya na may five hundred seventy-eight at Quirino na may one hundred ninety-three families. Samantala, tiniyak ng D S W D Region two na malinis at patas ang pagpili ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P.
Nagawa po yung listahan sa pamamagitan po niyan ng uh, survey or meron tayong listahanan na tinatawag na yung that of listahanan, meron tayong tinatawag na criteria where this list under the listahanan ma, ma, ma ano ang tawag dito, masala hmm. para magiging Pantawid Pamilya Program uh, beneficiaries. Itong nasala pong ito ay mag-undergo pa rin po yan ng tinatawag na social welfare indicator. Na kung saan itong social welfare indicator, may tatlong stage po na titingnan yan: survival, uh, subsistence, and self-sufficient. At once na ma-determine po yun, yun po yung i-determine what particular programs or services that we could provide.
Bukod sa four Ps, tuloy din ang iba pang programa ng D S W D gaya ng A I C S, AKAP at PAMANA. Para naman sa persons with disabilities, nakatalaga ito sa mga local government units pero handa pa ring magbigay ng augmentation ng D S W D kung kinakailangan. Sa kabila ng sunod-sunod na bagyo, tiniyak ng D S W D Region two na mananatiling nakahanda ang kanilang ahensya na maghatid ng tulong at proteksyon para sa mga vulnerable sector. Iyan ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Patuloy ninyong subaybayan ang R B C News para sa mga kaganapan dito sa Cagayan Valley at buong bansa. Ako po si Sara Malabanan, maraming salamat at magandang oras.